Good morning po mga kalaki at syempre po nandito na po tayo ngayon sa Baler Aurora mga kalaki. Ito na po ang mga three digit lucky numbers. Ngayon po ay mag-aagahan na po ako mga kalaki. At syempre po ito na po ang mga, uh, ayan, may makasama akong kumakain, tignan nyo. Yun sila, ayun, mga kumakain sila. At syempre po mga kalaki, ito na po ang mga three digit lucky numbers ngayon pong umaga. Umpisahan natin sa Israel, one two nine five, Las Vegas, one two nine na Israel, Las Vegas three zero four, Alaska eight two six, Saudi one one seven, Mexico ay Greece three one two, Canada four three nine, Mexico eight two five, Australia nine two nine, New Zealand six five one, India three seven four, Philippines two five eight, Thailand one eight three, Taiwan six four six, Malaysia seven one five, Dubai three nine two, Hong Kong one five five, Singapore two zero two, China three five one, Texas one seven eight, uh, Korea three three zero, Germany seven one one, Italy two two eight, Japan three one five. Ayan po mga kalaki, mga three digit lucky numbers. Ingatan nyo po yan, alagaan nyo po ng three days. Huwag nyo po agad bibitawan, mananalo tayo ngayon pong third week ng Jan, uh, April, mananalo tayo. Good luck.